Guys, shout out sa mga supporter ni Diwata.
Yeah, boy!
Ito guys, mainit-init pa tong balita na to guys, no? Tong video na to guys, mainit-init pa. Pasintabi lamang po sa mga kumakain ngayon, ano, sa manonood nito ngayon. Pasintabi lang. Pwesto ng paresan ni Diwata, inuuod na daw. Sige guys, ito, panoorin nyo guys.
Yan o. Eh, nakita nyo guys.
Ayan guys, oh. Oh.
Nakita nyo. May uod.
O, tingnan nyo guys, hindi naman ako sa naninira. Andito ako ngayon sa Diwata Pares. At napansin ko, dito sa lugar niya, eh mayroong mga uod sa sahig. Kayo na lang ang humusga. Hindi po ako naninira. Nagbibigay lang ako ng tamang impormasyon sa mga tao.
Kita nyo yun guys, kita nyo. Kakadiri naman guys, ang daming uod. O ngayon, ano masasabi nyo mga supporter ni Diwata? Ha? Sabihin nyo kay Diwata, maglinis-linis naman dyan sa pwesto niya para hindi inuuod. Grabe, kadiri. Ayan o.
Ano yan guys, no? Kasalanan din yan ng mga balahurang customer. Kasi pag kumakain sila, minsan pag di nila gusto yung lasa, siyempre di masarap. Dinudura nila doon.
Sabagay, oo naman, tama naman yun.
Siyempre yung uod, active yan eh. Kung saan yung hindi masarap, uudin yan, di ba? Kadiri.
Parang ang sarap ihalo sa pares yun ah. <laughs> Dagdag sangkap.
O ano? Ano mga basher?
Ayan oh.
Ayan o, inuud na yung paresan ng diwata nyo. Kain pa rin kayo ng kain.
Eh. Di ba nila nakikita yan?
Alam mo, makakataglay ng sakit yan.
Eh, sigurado.
Kasi pag naapakan mo yan, hindi ka nakatsinelas, naapakan mo yung uod, papasok sa kuko mo. Kakasakit ka.
Dagdag menu yan eh, dagdag menu.
Kadiri.
Pampalasa.
Tapos sasabihin, masarap. Ayan, yung mga nag-content na masarap. Masarap daw yung pares ni Diwata.
Oo. Masarap daw, ihalo nila yan.
Tapos maganda daw ang pesto.
Mas lalo sumarap.
Ayan o. Ito na patunay na inuud na ang pesto ni Diwata. Masarap pa kayo ng masarap. Mga plastic.
<laughs> Linis-linis din pag may time. Pwede namang linisin yung pwesto. Yan ang sinasabi ko eh. Habang tumatagal eh, mas lalong dumadami yung pumupuna kay Diwata eh. Mas lalong dumadami yung basher niya. Kaya yan, yari na kayo. Oh.
Ano? O ano, mga supporter ni Diwata, ano masasabi niyo doon? Siguro naman, meron, alam kayong siguro meron pa kayo idadahilan yan. Kaya ganon. Hindi naman kasi kayo naubusan ng dahilan eh. <laughs> Patay na yan. Hindi ba kayo nandidiri doon? Sabihan niyo yung kwan nyo, idol yung Diwata. Maglinis-linis, kaya buhusan ng asido yung pwesto niya para matanggal yung mga, baka mamaya mahalo sa pagkain yun, dagdag menu pa naman yun. Yee!